Basta pag magme-menor ka, laging smooth lang yung apak ng brake. No?
Opo.
Pag gusto mo pang dagdagan yung pag, uh, pag uh, bagal, so diin mo lang ng konti.
Okay po.
Okay. Gas ka pa. Tapos tingnan mo yung speed mo ha, para ibabagay natin sa camera. So okay pa naman, naka third gear ka ngayon, okay pa yan. Pahay niya pa rin yan. So dagdagan mo lang yung diin ng gas mo. No?
Oh.
Kaya diinan mo lang siya. Okay. Pwede kang gumamit ng passing light ha. Yan. Huwag ka lang tutulog ha.
Mm.
<laughs> Hindi pwede matulog ang driver ha. Ah, gas ka pa dagdag. Dagdagan gas mo. Dagdag. Iyon, dagdagan mo. Pwede lang matulog, pasahero naman.
Opo.
Pag driver, di pwede. Ba't mo pinili kasi mag-driver?
<laughs>
<laughs> Di ka tuloy makakatulog ngayon, no? Diretso lang. Okay, focus ka lang sa lane mo, ha? Good.